The Mandate twenty twenty-five. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng twenty twenty-five midterm elections. Buong pwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
F M Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
Authority. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo, tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, one time the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, kandidato sa Pasig City na si Ian Sia na nabatikos dahilan sa sipping joke sa mga single moms, dinisqualify na ng COMELEC.
Labing limang pulis Valenzuela na umano'y sangkota sa extortion na sibak sa pwesto.
Barko naman ng Pilipinas, hinaras ng China sa Bajo de Masinloc.
Maliban sa mga bus at jeepney drivers, mga rider ng motorcycle taxis required na ring sumailalim sa drug testing.
Ekonomiya ng Pilipinas lumago ng five point four percent sa unang quarter ng taon.
At Senator Bong Go nagpasalamat sa publiko dahil sa sunod-sunod nitong pangunguna sa twenty twenty-five senatorial surveys.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ngayon ng Huwebes, Kabrigada, May eight, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Sa detalye ng ating mga balita, Kabrigada, barko ng Philippine Navy na B R P Emilio Jacinto abay nakaranas ng agresibo at mapanganib na maniobra sa mga barko ng China habang nagpapatrolya sa Bajo de Masinloc. Yan ang balita hatid sa atin ni Brigada Kat Austria. Ibrigada mo!
Brigada Live Report!
Nakaranas ng agresibo at mapanganib na maniobra ang barko ng Philippine Navy na B R P Emilio Jacinto mula sa tatlong barko ng China habang nagsasagawa ito ng lehitimong maritime patrol upang suportahan ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources at Philippine Coast Guard.
Ayon sa Armed Forces of the Philippines, naganap ang insidente humigit kumulang eleven point eight nautical miles southeast ng Bajo de Masinloc nitong May five. Hinaras ng dalawang Jiangkai two class frigates ng People's Liberation Army Navy na may mga bow numbers five five four at five seven three kasamang China Coast Guard Vessel five four zero three ang B R P Emilio Jacinto. Sinundan ng malapitan ng Chinese frigate B N five five four ang Navy vessel habang ang B N five seven three naman ay delikadong tumawid sa unahan ng barko. Sinubukan din ng China Coast Guard vessel na harangin ang direksyon ng paglalayag ng barko ng Pilipinas. Ayon sa A F P, ang aksyon ng China ay itinuturing na mapanganib at maaaring magresulta sa banggaan. Mariing kinondena ng hukbong sandatahan ng Pilipinas ang insidente at itinuturing nila itong malinaw na paglabag sa international regulations for preventing collisions at sea. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, Senate Majority Leader nanawagan sa D F A na magsampa ng malakas na diplomatic protest laban sa China. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mariing kinondena ni Senate Majority Leader Francis Tolentino ang ginawang mapanganib na pagmamaniobra ng dalawang Chinese warship at Chinese Coast Guard vessel sa may parte ng Bajo de Masinloc. Ayon kay Tolentino, maliban sa mapanganib na naging pagmamaniobra, ay malinaw din itong nagpapakita ng paglabag sa international maritime norms at maging nga sa soberanya ng Pilipinas. Kaugnay nito, nanawagan ng senador sa Department of Foreign Affairs na magsampa ng mas mabigat na diplomatic protest laban sa China. Dagdag pa niya, dapat ding mahikayat ng bansa ang mga kaalyansa nito at maging international partners upang kondenahin ang aksyon ng naturang bansa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pa mga balita mga kabrigada, pinagbigyan ng COMELEC Second Division ng petisyon para i-disqualify ang tumatakbong pagkakongresista sa Pasig City na si Christian Ian Sia. Kung maalala, si Sia ang natatanging kandidato na nakatanggap ng dalawang show cause order mula naman sa COMELEC Task Force Safe. Bunsod pa ito ng kanyang naging single parent joke at ang ikalaway issue ng body shaming sa kanyang staff. Maaari pa rin itong ipa- uh, iapila ang ruling ng COMELEC. Sakali mang makuha pa rin niya ang uh, may pinakamaraming boto sa halalan, sususpindihin ang kanyang proklamasyon hanggat wala pang pinal na resolusyon dyan sa kanyang kaso.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, lusot naman si House Deputy Speaker Camille Villar sa disqualification hinggil sa alegasyon ng vote buying. Dinismiss ang petisyon matapos mapatunayan na walang sapat na dahilan para i-disqualify ang kongresistang tumatakbo sa pagkasenador. Kung maalala, unang pinadalhan ng show cause order ng COMELEC Task Force kontra Bigay si Villar noong April twenty-two. Depensa naman ng mambabatas, nangyari ang event noong Pebrero kung saan hindi pa nagsisimula ang campaign period. Ibinasura ng COMELEC ang disqualification matapos na masatisfy sa paliwanag ng kandidato. Nagpasalamat naman si Villar sa naging desisyon ng poll body.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, labing limang Valenzuela City Police, kabrigada, sinibak na sa pwesto dahil daw sa robbery extortion. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Labinlimang miyembro ng Valenzuela City Police ang sinibak sa pwesto matapos masangkot sa umano'y kaso ng robbery extortion ayon sa Northern Police District. Kinumpirma ni N P D Chief Police Brigadier General Josefino Ligan na kabilang sa mga tinanggal ay ang hepe ng Special Investigation and Detective Management Branch at ng Special Intelligence Unit, habang labintatlo sa kanila ay Police Non-Commissioned Officers. Ayon kay Ligan, hindi niya kukonsintihin ng anumang uri ng katiwalian sa loob ng N P D. Ang pagpapanatili ng mataas na pamantayan ng integridad, pananagutan at tiwala ng publiko ay hindi maaaring isantabi. Dagdag pa niya, ang mga pulis na umaabuso sa kapangyarihan o lumalabag sa batas ay pananagutin sa buong bigat ng batas. Ayon kay Ligan, inirekomenda na niya ang pagsasampa ng kaukulang administrative charges laban sa mga sangkot na pulis. Patuloy na iniimbestigahan ang insidente habang tinitiyak ng pamunuan ng N P D na mananatiling tapat sa tungkulin ng kanilang hanay para sa kapakanan ng publiko. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, one time the new Filipino time, alas dose diyes ng tanghali.
Kababayan, patuloy natin ang suporta kay Senator Marcoleta. Tulungan natin siya, mabait, matalino, mat-integrity. Marcoleta, iboto ninyo.
Pagka-Senador, Marcoleta. Number thirty-eight sa balota.
This political advertisement is paid for Rodante Marcoleta. By Romulo de los Reyes.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Sa mga dagdag na balita mga kabrigada, sibak na sa serbisyo si Patrolman Francis Steve Fontillas o mas kilalang si Fonts S T V Vlogs. Ito ay matapos ang sinagawang summary dismissal proceedings ng National Police Commission o NAPOLCOM.
Unanimous o iisa ang naging boto ng mga commissioner ng Napolcom en Banc laban kay Fontillas. Napatunayan itong guilty sa grave misconduct, conduct unbecoming of a police officer at disloyalty to the government batay sa isinagawang motu proprio investigation ng Napolcom. Bukod sa dismissal, pinatawan rin siya ng accessory penalty of perpetual disqualification sa pagpasok sa alinmang posisyon sa pamahalaan. Nilinaw naman ni Napolcom Vice Chairperson at Executive Officer Rafael Vicente Calinisan na hindi hadlang ang pagbibitiw ni Fontillas upang takasan ang kanyang pananagutan sa mga kasong administratibo at kriminal na inihain laban sa kanya.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, lumago ng five point four percent ang ekonomiya ng Pilipinas sa unang quarter ng taong twenty twenty-five. Sa ulat ng Philippine Statistics Authority or P S A, naitala ang gross domestic product sa five point four percent. Bahagya itong mas mabagal mula sa five point nine na G D P growth sa kaparehong quarter ng taong twenty twenty-four. Sa kabila niyan, ikalawa itong pinakamabilis na paglago kumpara sa mga karatig na bansa. Una ang Vietnam na mayroong six point nine percent habang pantay ang China sa four point nine percent, Indonesia sa four point nine din at ang Malaysia naman sa four point four percent. Ang pangunahing contributor sa twenty twenty-five year-on-year growth ay ang wholesale and retail trade, repair of motor vehicles and motorcycles na may six point four percent, financial insurance activities sa seven point two percent at manufacturing sa four point one.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, si Pangulong Marcos nanawagan sa mga Filipino abroad na lumahok sa overseas voting. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Hinimok ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang mga Pilipinong nasa ibayong dagat na gamitin ang kanilang karapatang bumoto sa National and Local Election twenty twenty-five sa pamamagitan ng online overseas absentee voting. Sa isang video message, sinabi ng Pangulo na mas pinadali na ang proseso ng pagboto ngayon gamit ang teknolohiya, kaya't hindi na nila kailangan pang pumila o bumiyahe sa mga embahada o konsulado. Hinikayat rin ng Pangulo ang mga botante na maging mapanuri at piliin ang mga kandidatong tunay na may malasakit sa bayan, may sapat na kakayahan at may matatag na paninindigan. Nabatid na nagsimula ang overseas voting noong April thirteen at magtatagal hanggang sa araw ng halalan sa May twelve. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Umano'y discrepancy sa overseas voting system, ikinaalarma ng isang kongresista. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nababahala si Representative Ron Salo sa mga ulat na nakakaranas umano ng discrepancies ang overseas Filipino workers habang bumoboto para sa twenty twenty-five national elections online. Kabilang sa mga inirereklamo umano ng O F Ws ang problema sa enrollment process, unresponsive na sistema at aberya sa vote confirmation. Partikular din binanggit ni Salo ang discrepancy sa mga napiling kandidato at final ballot habang ang ilan ay may nakitang pagbabago sa boto matapos na maisumite. Sinabi ng kongresista na questionable ang integridad ng proseso kung totoo man ang mga naturang ulat. Nanawagan si Salo sa Commission on Elections na agarang imbestigahan ang issue at ayusin ang problema sa lalong madaling panahon. Sa kabila nito, nilinaw ng mambabatas na nananatili ang kanyang tiwala sa electoral system at ang mga insidenteng tulad nito ay hindi dapat baliwalain. Iginiit pa nito na sagrado ang karapatan sa pagboto at dapat itong protektahan saan man naninirahan ang isang Pilipino. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, mga driver ng mga motorcycle taxis, kasama na rin sa mga isa sa ilalim sa drug testing. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Kasama na rin ang mga motorcycle taxi sa sasailalim sa mandatory drug testing. Kung maalala, ipinag-utos ni Transportation Secretary Vince Dizon ang regular na pagpapadrug test sa mga P U V drivers kasunod ng serye ng aksidente sa kalsada. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Land Transportation, Franchising and Regulatory Board o L T F R B spokesperson, Attorney Ariel Inton, sinabi nitong sa bagong department order, hindi na lang ang mga driver ng bus at jeep ang required sa drug testing. Kasama na rin daw dito ang mga rider ng motorcycle taxis. Samantala, kinumpirma rin ni Inton na mula sa unang inanunsyo ni Dizon na tuwing ninety days o tatlong buwan ang testing, ginawa na lamang itong every six months.
Mandatory alcohol and drug test po, mm. kasama po ang mga motorcycle taxi, saka public utility, lahat ng public utility vehicles.
Ah. Mm-hmm.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Sa iba pa mga balita mga kabrigada, dumako tayo sa Brigada News F M Naga. Mga katabing bayan sa Camarines Sur nakaalerto matapos madetect ang kauna-unahang kaso ng pathogenic avian influenza dito sa bansa. Brigada Christian Oliver, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naitala sa bayan ng Camaligan, Camarines Sur ang kauna-unahang kaso sa bansa ng highly pathogenic avian influenza. Ayon sa kumpirmasyon ng Bureau of Animal Industry kahapon, base na rin sa resulta ng pagsusuri ng Animal Disease Diagnosis and Reference Laboratory noong Abril thirty, nagpositibo ang mga nakolektang sample mula sa mga alagang pato. Dahil dito, inirekomenda na ng B A I sa Department of Agriculture Bicol ang iba't ibang tuntunin upang maiwasan ang pagkalat pa ng naturang sakit sa mga avian species. Inabisuhan na rin ang mga lokal na otoridad at maging ang Department of Health upang matutukan ang potensyal na panganib nito sa tao. Patuloy namang nakikipag-ugnayan ang Brigada News F M Naga sa Municipal Agriculture Office at lokal na pamahalaan ng Camaligan, ngunit tumanggi muna itong magbigay ng pahayag. Samantala, nakaalerto na ngayon ang iba pang malalapit na bayan sa lalawigan, kabilang na ang lungsod ng Naga. Sa isang panayam, sinabi ni City Veterinary Office Head Doctor Johan Sales na magsasagawa na sila ng interboundary checkpoints upang maiwasan ang paglaganap ng nasabing sakit, habang pagkatapos ng halalan ay magkokolekta na sila ng mga sample sa mga bara-barangay.
Makandak po kami ni interboundary checkpoints sa mga entry points from Camaligan. Ang mga barangay currently nagkakandak po ng poultry inventory para sa migibuhon po kang Department of Agriculture Regional Field Office.
In the heart of changing lives, ako sa Brigada Christian Oliver ng one oh three point one Brigada News F M Naga, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, nagpaabot ng pasasalamat si Senator Christopher Bong Go sa publiko kasunod ng patuloy na pagtitiwala ng mga ito sa kanya. Maalala sa mga nagdaang survey, tuloy-tuloy ang pangunguna ni Go sa iba't ibang twenty twenty-five senatorial surveys. Tiniyak ng senador na hindi naman din niya bibiguin ang publiko dahil patuloy siyang magseserbisyo para sa ikabubuti ng kapakanan ng mga Pilipino.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Kabrigada, hindi mapigilan ang emosyon ni Rizal Zambrano ang manugang ni Tatay Leo Zambrano habang kinukumusta ng brigada at One Tahanan ang kalagayan nito matapos siyang may stroke, walong buwan na ang nakakaraan. Isang kilalang uh, coffee farmer si Tatay Leo dito sa lalawigan ho ng Bukidnon. Katunayan nga mga kabrigada ay nakuha ito bilang isang uh, brand ambassador na isang uh, sikat na coffee brand sa bansa. Pero nito lamang buwan ng Pebrero twenty twenty-four ay inatake po ito ng high blood na hanggang ngayon ay hindi pa rin niya maigalaw ang kalahati ng kanyang katawan.
Kwento ng kanyang manugang na si Rizel, hindi raw kinaya ni Tatay Leo ang lungkot matapos mawala ang kanyang asawa dahilan sa cardiac arrest. Kaya dalawang linggo lang mula nang ilibing ito ay inatake si Tatay Leo. Ayon pa kay Rizel, malaking problema pa rin para sa kanila ngayon kung saan kukunin ang panggastos araw-araw na pangangailangan para sa mga gamot at iba pang gamit ni Tatay habang ito ho ay nagpapagaling. Kaya naman mga kabrigada, hindi nagdalawang isip ang ating hong mga tagapakinig at ang Brigada News F M Valencia kasama ang One Tahanan na nagbigay ng tulong sa kanya. Agad hong namili ng bigas, adult diapers, gatas at iba pang kailangan na gamit ni Tatay Leo at inihatid ito sa kanilang bahay. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong suporta para tayo ho'y makatulong kasama ang One Tahanan. Salamat ho sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino, nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News F M, maraming salamat, Kabrigada!
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Wide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines. Katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.